Tiniyak ng pamunuan ng Manila International Airport Authority na handa sila sa dagsa ng mga pasahero sa nalalapit na paggunita ng Holy Week. Yan ang ulat ni Benji Dorango.
Ay, ito po ang birthday girl!
Natuwa si Mami sa surprise ng kanyang mga anak.
Yes, family gift nila sa akin to. Yan ang bir- birthday gift nila sa akin ng mga family.
Anong pakiramdam, ma'am?
Siyempre happy. Hindi ko alam, sabi nila magmamanila lang kami. Kaya pala sabi magdadala ako ng damit. Kala ko hotel lang. <laughs>
Tinupad kasi ng mga anak ang kanyang Dream Boracay vacation. Kaya sa labas pa lang ng N A I A Terminal three, masaya na ang buong pamilya. Pero tulad nila, may mga pamilyang inagahan na rin ng bakasyon para daw iwas sa abala.
Inagahan. <laughs> Para hindi mahuli. <laughs> Kasi traffic eh.
Isa sila sa mga maagang nakapila sa entrance gate ng Terminal three. Normal pa kasi ang sitwasyon ngayong araw, pero simula sa darating na March twenty-four, Linggo, mag-iiba na ang sitwasyon. Mahigit isang milyong pasahero sa apat na terminal ng N A I A ang pinaghahandaan ng Manila International Airport Authority. Sa unang dalawang linggo ng Marso ngayong taon, pumalo na sa mahigit isang milyong pasahero ang dumaan sa N A I A. Nasa one hundred thirty-two thousand ang average passengers kada araw. Noong wala pa ang pandemya, umabot na sa mahigit isang milyon ang dumaan sa N A I A sa loob ng walong araw ng Semana Santa. Kung babalik ang sigla ng paliparan ngayong taon, posible nitong malampasan ang bilang ng mga pasahero na magsisimula sa March twenty-four hanggang March thirty-one.
Of course, we are anticipating now at talagang nagbabalik lakbay ng ating mga mananakay.
Bahagi ng kanilang Oplan Biyaheng Ayos, Semana Santa twenty twenty-four, pinanatiling malinis, maayos at organisado ang buong paliparan. Nag-upgrade din sila ng electrical system at naglagay ng standby generators para brownout-free ang mga airport. Pinalakas ang mga aircon, pinahaba ang oras ng operasyon ng runways at nag-standby ng spare aircrafts sakaling kailangan ng eroplano. Para naman sa mga pasaherong mapupurnada ang flight schedule, may naka-standby na na malasakit kits sa lahat ng assistance desk sa loob ng paliparan. Nagpatupad din sila ng no-leave policy para sa lahat ng kanilang mga tauhan. Ngayong nakalatag na ang lahat ilang araw bago ang Semana Santa, paalala ng M I A.
Po, dagdag na lang po natin, uh, extra patience na lang din po talaga because of the sheer volume of passengers. As much as possible, we want to have fast queuing, no? But definitely we will still have lines because of the sheer volume of passengers.
Benji Dorango para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.